Bisaya ka ba?
Thank you, kuya.
Oh, Bisaya. Taga Davao.
Ay, taga sa ka?
Thank you.
Taga Davao.
Ah, sige, Tia.
Bukas, bukas babalik kami, babalik siya.
Ay, Davao ah. Mga silingan na ra di ay.
Oo.
Ay, gahi naman ni Day, oy.
Kaya nga, aray ko.
Oh, mao na ni Day yung sakit niyo.
Anong lagay niya?
Aw, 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 aw. Yeah, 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 yeah.
Yan, sa masakit to dahil nga nanigas oh.
Laki na.
Paano kasi may water dispenser yata na ano ko, gatay.
Mm. Aha man yung kuan mo frozen mo.
Wala bang pagkain dito?
Ha?
May pantali ka sa buhok, iha?
Oh, oh.
Ah, yan lang.
Hindi na maiangat.
Oo.
Video mo mami. Video mo to.
Video mo.
Ba-
Ah, pala yung
Oo.
Special case ba to?
battery nito ng flashlight.
Oh, special to oh. Wala na oh. Okay.
Ayaw na mag-charge.
Pero tiisin mo lang ha.
Tiisin ko lang.
Tiitiisin mo. Ako sina Ah, ako
Teka, siyempre pahingi mo na ng, ng ano?
Tubig. Gusto mo tubig?
sinasabi ko talaga na masakit to.
Ah.
Ito
Hmm?
Yeah.
wala wala to.
Masakit din yan.
Ah, pero hindi siya gaano. Ito isang pitik lang yan. Pero ito ang problema.
Hmm.
Yeah.
Ayan, wala na.
Oh my gosh. Yeah.
Up.
Ow.
Mm.
Hmm.
Ha? Tiisin mo lang ha.
Ah. Te, may, may ano ka. <laughs> Ipit.
Ha? Kaya mo yan.
Wala akong ipit.
Sige, tanggalin mo na yung mask mo para makahinga ka lalo.
Ay, tagal ko na.
Pahiram mo na ng ipit mo.
Tanggalin mo yung mask mo.
Hubarin mo muna yan, iha.
Diyos ko, makita ko ng madlang people. <laughs>
Okay ra na, oy.
Oh, eh, ito muna gamitin mo kay ate, ha?
Ah, sige, sige.
Okay ra na.
Oh.
Thank you.
Iba kasi ang may ipit.
Sige, sige.
Dapat nandito ka rin. Hmm.
Ah, basta dayo ka kakwan. Relax lang.
Hmm.
Oh!
Mm.
Oh!
<laughs> Tumunog.
Oh, sino nag...
Okay.
Tumunog.
Mm.
Grabe, no?
Tumunog yung tenga niya.
Mm.
Hala. As in? <laughs>
Kasi na. Kani, oh, kani, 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 kani.
Oh my gosh.
Hindi, pinatunog yung tenga.
Up.
Hinila.
Side.
Ayun, leg. Oh.
Oh my gosh!
Mm.
Oh my God!
Okay.
<laughs> Aray ko!
<laughs> Ah, sige.
Oh my gosh!
<laughs> Sige lang, sige lang.
<laughs> Aray ko! May milig pa ba ako?
Dali lang. Dali lang, dali lang.
<laughs> Gata yun.
Relax lang. Okay. Up.
Yung kabila.
Side.
Oh!
Oh.
Okay.
Oh. Oh my gosh.
Alam mo, lima kami nagbibideo sa'yo, ha?
Video natin.
Pag silaupan ba naman, di pa naniwala nito, ewan ko na lang.
Kaya nga. Oh my gosh.
Oh.
Mat, ma, mag, ano yung case niya? Malala yung case nito.
Malala yung kamay niya.
Ah.
Mabalikat.
Yun, no? Mm, isa pa. Okay.
<laughs> Shit.
Sa,
Mm.
Pahingi yung...
ka. Oh, dali ra nang kuan anak.
Gantala.
Pwede naman sabihin sa kanya, teka muna.
Mm.
Tiisin mo na lang muna.
Kaya?
Pwede.
Mm.
Oh, tiisin mo lang.
Kaya?
One time lang, one time. Oh.
Murag di si Duterte. Ngano pa? Mm. Mm, isa pa.
Nakapokus lahat, oh. Ilan? Lima.
Kaya nga. Uy, dapat naka-makeup sana ako noon.
Anim. Ay, sayang.
Grabe siya.
Anim kami, oh. Tingnan mo, oh.
Okay.
Lima pala.
Mawawala din yan kasi papawisan ka.
Ha? Ano ha?
Mm.
Up. Medyo mataas na siya.
Mm.
Yeah, konti.
Okay. Side. Ah, ito medyo.
Ah, ah, ah.
Ha? Ito masikip.
Mm.
Yeah.
Tiisin mo lang dahil ha. Kasi ang punit nito iba siya.
Ah! Oh,
Mm.
Mm.
oh my God! Okay.
Mm.
Ah! Shit!
Talaga yan.
Ti tiisin mo, Day, kasi oh, masakit talaga.
Hindi, kailangan talaga pag hindi mo
Hmm, masakit talaga.
Kasi frozen na frozen yan.
tinanggal yan. Nanigas na kasi yung alignment niya eh.
Ha?
Nanigas na eh.
Ang sakit.
Tiisin mo lang kasi pag hindi mo kukuha yan, naku po, mas lalo yan. Sige, inhale. Eh, lingkod, lingkod, tarong, eh, lingkod, tarong, lingkod, tarong. Oh, hinga na, ra, hinga na. Sige, sige.
Hmm.
Ito na.
Sandali lang, napilaya na yata ako. Sakit talaga siya.
Wala pila yan. Pupunitin lang natin yan.
Hmm.
Pwede mo naman sabihin sa kanya, teka muna kuya.
Hmm, sige lang, sige lang.
Split lang, split lang, split.
Sige lang.
Oh my gosh.
Oo, sige lang.
Ah.
Eh.
Tiis, tiis lang, tiis.
Kuya, pwede sandali lang muna?
Oo, dali lang. Ikukon ko lang tong kan mo.
Naku, nakasalompas pa pala.
Oo, kasi kanina hindi ko na kasi
Hmm.
Masakit na talaga.
kaya.
Hindi na talaga ako niyan.
Ayan na, ano.
Ay, akin na muna to, ha?
Tanggalin na niya. Hmm.
Dali lang.
Ah.
May ano naman, may pangaplas.
Tanggalin na yung salompas na yan.
Sige lang, ha? Kasi pag hindi mo siya pipilitin, ay, nako.
Yeah. Sandali lang, dali lang.
Sige lang, sige lang.
Pwede.
Hiloto ra na ako niyo.
Oo.
Mauning super frozen, super frozen shoulder.
Yeah.
Oo, super frozen na.
Ano ano reason yan, kuya?
Ah, eh, kaning scapula nimo, over na na, oh.
Oh.
Hmm.
Tapos nag-trigger siya, pumutok, kaya yung rotator, apektado.
Hmm.
Ah.
Kaya pag ginalaw mo siya,
Anong dahilan mali pagbuhat?
hindi, lamig yan.
Ah, lamig.
Lamig siya na naimbak.
Nagkalaman na.
Hindi, walang laman yan, walang laman. Itong rotator cuff parang barado ba? Kumbaga sa gear ng kuan, kinalawang.
Nalawang, ah,
Ah, so kung
Kaya hindi niya mai maigalaw to.
galaw.
Itong rotator cuff natin dito, andito yan, may plate yan.
Ah.
So yan yung nagiging problema. Pero ang kailangan kasi natin talaga nito ay pipersahin mo siya kasi pag hindi mo siya pinirsa, hindi gagaling to.
Forsay na.
Ha?
Hmm.
Hindi po gagaling yan. Sige lang, anong gusto mo? Ma gumaling o magtiyaga ka?
Sa kasi, ah, siyempre, bumalik pero pero hinay-hinaya lang, kuya.
Gagaling, di ba?
<laughs>
Sure. Pero gusto niyo mo one shot. Isang sakitan.
Ah.
Ano?
Grabe naman kasi yung sakit kanina.
Hindi, wala pa yung sakit noon.
Oh my gosh.
Wala pa yun.
Talaga?
Oo. Hindi, diretso mo lang to. <clears throat> Sige, ito, try mo ilagay dito. Ito, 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 ito.
Saan?
Ito, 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 ito.
Ah.
Okay, so medyo kuno siya.
Konti.
Yung kabila. Try. Okay, walang problema, konti na lang.
Oh, binili mo te.
Yeah.
Di ba kasi na-pump siya ng bagya?
Hmm.
Konting-konti na lang yan. Kailangan kasi yan nandito.
Ah.
Okay.
Oh, yeah.
So, ito ay diretso mo lang siya. Diretso.
Okay.
Okay. Ito, ipakapot na na yung cellphone mo, be. Dire ka sa akon.
Hmm. Ano?
Na, para i-one shot na lang natin siya, ha?
Huh?
One shot. Isang sakit, pero giginhawa, ha?
Kuya.
Kaptan lang?
Oo, dra lang ka. Dra ka lang sa iyo. Kung lang kadali. One shot lang natin.
Kiniri, kiri ka lang.
Sige, diretso lang niyo. Diretso lang niyo. Amo lang niyo.
Kuya.
Huwag kang kabahan.
Huwag kang kabahan.
Relax lang, iha.
Nandiyan ang boyfriend mo, oh.
Relax lang, ha?
Sawa ko yan.
Ah, asawa mo, oh.
Asawa niya yan. Relax lang.
Asawa. Pasensya na. Oo, oo, idiretso lang.
Kaya kabahan.
May, may sali ka sa asawa mo?
Nanlalamig na paa niya, oh.
Kasi masakit kasi kanina masyado.
Natural, masakit talaga yan.
Oo. Ren, ano, ano, ano lang.
Kasi pag, pag,
Ah!
ayun, okay
Ah!
Huwag ka magpwersa.
na. Okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay na, okay
Ah!
Okay na, okay na, okay na.
na, okay na, okay na, okay na.
Oh, shit!
Mm.
Okay na, okay na,
Ah!
Ayos na.
okay na.
Ah! I'm not okay.
Okay, tiis lang,
Okay na, okay na.
Ah!
tiis.
Dapat
Tiis lang.
Okay na.
nag-reverse.
Madam, tubig nga, dam, tubig.
Okay na, okay na.
Ah!
Kaya, kaya.
Ah!
Um.
Ah!
Okay
Pahinga ka
Tiis lang,
na, okay na.
muna.
anak. Tiis lang, iha, ha?
Ah! Ah!
Mm.
Mm.
Ang tubig ka muna.
Dali lang, dali lang.
Nalalamig na siya, oh.
Hindi, hayaan mo muna saglit lang. Hayaan mo muna.
Ah!
Baka malunod.
Mm.
Ayun na, tapos na.
Ah!
Hmm.
Ah!
Kasi pag hindi mo pipilitin yan, sige dahil, pongko be, pongko. One, two, up. Oh, sige, inhale, exhale ka, inhale, exhale.
Ah, hindi na makata. Hindi, hindi na.
Inhale, exhale lang.
Nag-video ka to, di man naka-on to.
Sige.
Hindi na.
Ah!
Inhale, exhale lang.
Hindi man naka, naka-zero pa rin eh.
Mm. Okay na.
Ayun, andito na, naka, naka-on na.
Okay na siya.
Ah!
Mm.
Hindi ko nakuhanan yung kan mo.
Ah!
Hindi, okay lang dito naman kay madam.
Yan yung, yan yung, yan yung ano
Mm.
Ah!
niya, video na ayaw niya na may ano. Yan.
Yan. Hmm?
<laughs> Nagtaka ko, zero pa rin. <laughs>
Okay na.
Okay na to, okay na.
Na! Ay.
Ganyan lang na siya.
Yan ba, pwede pa niya igalaw magaganyan ngayon, ano?
Magagalaw yan, oh. Magagalaw to.
Oo, okay.
Magagalaw. Mm. May pain reliever ka dito to?
Na gamot?
Ipa, oo, pa pain reliever mo lang siya kay ma...
Ah, may gamot naman siya na binigay sa doktor.
Ah, pain reliever lang, pain reliever.
Hmm, okay na.
Pero isang beses lang, ha?
Mm.
Ah!
Ayun, oh, punit na siya.
Ah.
Yung sakit, nandiyan yan, normal.
Yeah.
Normal, ah, nakakangiti na.
Magtiis ka ng
Nanlamig siya eh.
Wala na.
how many ano.
Okay.
Ah, pwede na magsampay ng hinangir.
Pwede na. <laughs>
<laughs> Mataas-taas ang hangiran.
Kasi pag hindi mo siya pipilitin, wala talaga mangyayari, ha?
<laughs> Ganun pa rin. Ganun pa rin.
Kahit injection na mo ng injection na yan, huwag ka mag-alala, wala na akong gagawin.
Ang sarap umiyak.
<laughs> Pwede ka
Sasakada na.
Isa pa daw!
naman umiyak, ha? Pwede ka naman umiyak.
May mas matindi pa ba?
Bukas na ako magpahilot, last hour.
Oo. Mm.
Parang ibang hilot na hinihiling nito, ah.
Ay, ngayon wala nang kawawa kasi tapos na eh.
Yan siya, oh. Yan.
Ay, hindi. So, ano yung dapat kong
Mm.
Kanina lang yung awa.
gawin ko if ever?
<laughs>
Ito, kuwan na lang siya, continuous na lang, naiangat-angat mo na lang.
Pero hindi, ah, so exercise na
Exercise.
Oo, exercise mo lang.
lang siya.
Pero kasi ito, maiangat mo na to. Ha?
Mm, mm. I mean, ano yung mga,
Yun lang, iangat mo lang siya. Tapos kahit sumabit ka lang, ipilit mo lang.
ah, ganyan?
Mm. Ha?
Oh, nawalan ako ng ano, lakas.
Natural yan. O, tingnan mo siya, ha?
Kuya, mamaya na lang muna, please.
Hindi, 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 hindi. Wala na akong gagawin.
Ayoko na. Ayoko na.
Yan. May, may angat mo na yan, oh.
Okay, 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 okay.
Okay?
Yeah, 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 yeah.
Yeah.
Ando na siya sa taas.
Ngayon na nakaon, no?
Ando na yan, oh.
Yeah.
Nawala.
Ando na yan.
Yeah, okay,
Hmm.
Oh, nakaangat na.
dapat.
Okay.
Nararamdaman mo ba?
Yan.
Nangat na, nangat na.
Ito, maluwag na yan, oh.
Oh.
Kaya mo na yan sa likod.
Hmm.
Yeah.
Hmm.
Kaya na.
Di ba?
Ah.
Kaya na.
Okay.
Ah.
Yo, relax lang muna.
Ate.
Thank you,
Parang
Sige, hapa lang.
kuya.
wala siyang lakas.
Salamat.
Sige, walang lakas yan.
Kuya!
Idiretso mo lang dun.
Na, sige, salamat.
Sige, idol.
Yan.
Salamat, salamat.
Dam, siya na lang, ano, palista na lang siya.
Daghang salamat. Mm-mm.
Sabi ko, walang problema dyan.
Daghang salamat. Ayaw ka balaka, ayaw ka balaka.
No problem po, kuya, ha?
Hmm.
Bukas ulit. Bukas ulit. Bye.
<laughs>
Dito ka.
Kuya, balik tayo, manood tayo kung sino naman ang aaray bukas, ano? Oo.
Dali ha.
Okay, te.
Sige.
Yan, yung sakit niyan sa una lang.
Lamig siya. Mm, oo.
Nagpahilot yun siya? Umalis ako?
Oo.
Hmm.
Mm, sabi ko walang problema. Mm.
Kasamahan man yun ni Kuya?
Meg!
Mm-mm.
Mm.
Pahilot daw si Rakiman, Meg! Pahilot daw si Rakiman. Oo, mangkuta sa bala.
Kuya, pasensya ka na.
Siya?
Maraming libag na yan, kuya. Hindi na ako naliligo.
Mamusa ulan daw siya.
Relax lang, ayaw ka balaka.
Mm, wala talaga siya.
Istorya di sa bala, oh.
Kaysa tiis siya ng
Tiis lang. Mm.
Hmm.
Ikaw? Amo?
Kay pag dili nimo ni kuan nun,
Oh.
Oo.
piliton wala gyud na makuan na. Dugay nga problema. Ha?
Oo.
Pero bawas ng sakit no?
Kaya nga.
Hmm.
La, Kilawi ang yung kamote nila dito.
Okay.
Dam, <laughs> sabi ko, wala kang pantali dyan. Sabi ko, hubarin mo yan.
<laughs>
Tikman mo yung kamote dahil masarap yung kamote na.
Pag may sumingaw sa sasakyan, alam na this kung sino, ha?
Da, may dala ako.
Ay, yun lang.
<laughs>
<laughs>
May sarili akong sakyan <laughs> ngayon. Kaya ano, ano ko dyan?
Malakas ang loob mo, ah. <laughs>
Buti daw pumunta kayo dito sa Osaka.
Oo, eh, alam mo naman yung mga ate ko.
Kasi sabi kasi ilan lang. Sabi ko, saan ba sa Ila? Sa Chaos.
Eh, ang hirap din sa kanila, wala silang ganong service.
Oo. Eh, si Ate Anang kwan dyan.
Mm. Mm, siyang ano dito eh, teritoryo to.
Mm, teritoryo ni Ate Ana yan.
Kami, siyempre, backup.
Daw siya.
Mm.
Ah, i-try mo dito daw, Day. Dire, dire. Sige, diretso nimo. Sige, i-try.
Diretso ko.
Sige, diretso try.
Parang hindi na makagalaw yung kabila.
Mm. Sige.
Kaya nga.
Huwag ka matakot.
Hindi kabila. Dalawa, dalawa. Mm.
Takot ah.
Walay, walay.
Ah, di ba?
So, kailangan pala, ano, kailangan
Ganda, oh.
Ah.
pala, ano, para every month ka magpa-massage?
Oo, eh, kagaya sa kwan.
Chinese New Year ulit daw eh.
Ah, di ba?
Oo.
Mm.
Sige, baba mo ulo mo. Sige, diretso mo lang, diretso mo lang. Baba ang ulo. Oh, tingnan mo ha. Dali lang, dali.
Okay.
Wala, wala na akong gagawin, wala akong gagawin.
Are you sure?
Oo, sure ako, wala na akong gagawin.
<laughs> Natakot na ako.
Wala na akong gagawin, wala akong gagawin, wala akong gagawin.
Natakot na.
Diretso mo lang, diretso lang.
Huwag ka na matakot eh.
Oh, wala na yan, oh. Kasi maiangat mo na yan.
Para malaman mo.
Nanginginig pa eh.
Hmm. Wala na akong gagawin yan, oh. Hmm. Okay na. Diretso mo. Hmm. Wala na. Hmm. Sige.
Ang hirap maging O F W, giatay. <laughs>
Eh, mao na.
Pare-pareho na tayo.
Sige, dali side diri. Tagilid sa, tagilid.
Hmm, tagilid. Hmm, inga na ah. Dali ra.
A- a- alam mo, boss, natatakot na siya na yung kada ikot mo at hawak eh, nanginginig na eh.
<laughs> Hindi, wala naman na, wala na tayong gagawin, ha?
Kaya,
Wala nang gagawin.
Wala daw, bakit gumagalaw ka pa? Oh, yun.
Ganun lang ang gusto ko.
<laughs>
oh.
Oh, pikas dahil pikas. Oh, opya.
Panood ko na to, sabi ko, masarap pala, masakit.
Eh, siyempre, iba naman yung case mo kasi. Yung case mo sa case nila magkaiba. Mm, oh, diretso higa. Diretso higa. Mm. Ayaw sa kaligo sa buntag day, ha?
Ah.
Ayaw ha kay.
Ah.
Mm. Yan. Relax ka lang.
Actually, sir, first time kong magkaano.
Mm. Oh, wala naman na. Dali lang. Ayaw, ayaw gahi, ayaw gahi, ayaw gahi. Yun. Isa pa. Upya, mao nini.
Why?
Mao na ni bay. Ay, kuan kay ito ba? Binata to nga kuan.
Inaraw-araw kasi bataw. Mm.
Hmm?
Hi.
Mapansin mo nito, pag amo niya nga kuan, masakit ni.
Hmm.
Ah, ibig sabihin, diri niya close na.
Hindi pa. Ah.
Hindi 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 sa hindi pantay. Pantay siya. Ang problema, kulang sa stretch.
Hmm.
Kaya pag binirit mo yan, oh, masakit yan, oh.
Gaya din sa akin kanina.
Oh, alam mo na, kailangan mong pilitin ng biritin ng biritin para lumuwag yung
Mm, alam mo na kung paano biritin, ha?
Tinuturuan pala ako ni boss eh.
pan. Hmm.
Yun.
Alam mo na gagawin mo.
Baka mamaya pag marunong na ako boss, hindi na magpahilot sa'yo yan.
Ah. Ay, mas mainam, ah. Ikaw na manghihilot niya.
<laughs> Oo nga, pinapractice ko na rin. Baka bukas makalawa, ako nang manghihilot eh.
Hmm. Opya.
Ah, ah, boss, bukas makalawa, ako nang manghihilot.
Ah.
Huwag ka dito. <laughs>
Balwarte muna natin, Sally.
Oo. Mm.
Okay, ha?
May libreng himas pa, ah.
Hmm. Okay, diretso lang, diretso. Saglit lang yan. Okay.
Well,
Huwag kang kumapit, ha? Huwag kang kumapit.
Naku
Yan, masarap yan, Chay.
Huwag kang kumapit, huwag kang kumapit.
po, anak ng pating. Teka lang.
Relax. Kapit, hatakin natin to. Ha? Pati yung lower back mo.
Ay, hindi tinanggal yung mga ano.
Basta huwag kang kumapit. Relax lang, huwag kang kabahan.
Masarap yan.
Huwag kang kabahan. Okay. Inhale.
Turatos?
Exhale. Relax.
ah.
Ayun. Diretso lang pa, diretso lang. Saglit lang yan. Uhuy.
Ah. Ah, shucks.
Dali lang, relax ka lang.
Hmm. Ah.
Hmm.
Whew.
Sige, inhale, exhale, inhale, exhale.
Relax ka lang, relax.
Inhale, exhale lang.
Buhay pa, buhay pa, Shine.
Hmm.
Yeah.
Kaya, kaya, kaya.
Suportado rin itong isang to.
<laughs> Kaya na.
Nanginginig ako ito.
Hmm.
Ah, okay.
Diba? Hmm.
Dali.
Buhay na.
One, two, up. Upo. Hmm.
Yan, diretso tulog na mamaya.
Okay. Diretso na. Up mo, dandahan yan.
Oo naman.
Ando na yan.
<laughs> Oh,
Okay?
Wala, masakit pa rin?
yo, yo.
Okay na. Wala na, okay na.
Okay.
Konti.
Up. Ando na yan. So, unti-untiin mo na lang yan, ha?
Oo.
Dito, wide na yan.
Oo.
Mababalik mo na siya.
Ah.
Okay?
Unlike kanina na ano.
Kanina, sobrang tight. Hanggang dyan lang.
Oo.
Tapos, hindi mo may wide to. Kasi yung rotator cuff niya is problematic.
So, okay na yun sabi ko, kuya.
Okay na tayo.
Kuya, thank you.
You're welcome. <laughs>
Kuya,
At least makakapagpahinga ka na.
kaya nga.
Ha?
Wala,